Hi, Miss Gerard. Good morning. Ako po si Bettina. Ayan.
Hi, I'm so glad to meet you.
Ay, me too.
Kaya sa umagang ito, kasama si Bettina, tuturuan namin si Gerard ng ehersisyong kayang-kayang gawin araw-araw, kahit sa loob lang ng kanyang bahay. Ang ituturo namin kina Bettina at Mommy Gerard ang Dr. Oz's 5-minute plan to reshape your body. O ang mga body poses na kayang-kayang tumunaw ng bilbil at taba sa loob lang daw ng 5 minuto. Ang magsisilbi nilang gym instructor, si JB.
You can do it at home, tapos all you need is a mat, tapos mas mabilis siya. Body weight lang yung ginagawa. Plus, it follows their functional movement, so mas marami kang magagawa pag na ganun.
Maya-maya pa, sinimulan na ang kanilang workout. Ang maganda pa sa exercise na ito, mga kapuso, wala nang gym equipment na kakailanganin. Mattress o sapin lang sa sahig, pwedeng-pwede nang simulan. Ang unang posisyon, waist whittler o mountain climber pose. Iporma lang ang katawan sa sahig na parang magpo-push up. At saka igalaw ang dalawang binti na parang humahakbang paakyat ng bundok. Ang ehersisyong ito, perfect na perfect ang tone ng ating arms at leg muscles. Pangalawang posisyon, ang butt buster o pelvic bridge. Sa ehersisyo namang ito, ilapat lang ang katawan sa sahig pahiga at saka dahan-dahang iangat ang bahagi ng puwetan habang nakalapat lang ang ating dalawang kamay sa tagiliran. Ang ehersisyong ito, perfect sa ating pag-exercise ng ating spine o gulugod at hita. Sunod naman ang shoulder shaper o spine bridge. Umupo sa sahig, dahang-dahang iangat ang ating hips at balakang habang nakabaluktot ang ating siko. Ang ehersisyong ito, maganda para ma-workout ang ating mga triceps at likod. Pang-apat naman ang chest chiseler o modified push-ups. Hindi katulad ng nakasanayan nating push-ups na nakadiretso ang ating likod at paa habang inaangat ang katawan, ang chest chiseler, nakabaluktot ang ating hita at tuhod habang itinutulak pataas pababa ng ating braso at kamay ang ating katawan. Ang ehersisyong ito naman, mainam sa ating braso, hita, likod at tiyan.
Sige po, baba, inhale, and exhale. <laughs> Naka-arms forward, tapos one leg up. We're going to the squat, up again.
At para sa ating huling ehersisyo, ang thigh trimmer o one leg squat. Tumayo lang ng diretsyo at iunat paharap ang mga kamay. Itaas ang kaliwang paa, paharap at saka mag-squat sa pamamagitan ng pag-bend naman ng ating kanang tuhod habang nagbabalanse. Bumalik sa normal na pagkakatayo at saka gawin naman sa kabilang pares ng paa at tuhod. Ang posisyong ito, mainam na ehersisyo sa ating braso at kamay, hita at paa, at nakatutulong din sa tamang pagbalanse ng ating katawan.
As much as possible, at least 4 to 5 times per day kasi mabilis lang yung workout routine na yan. Tapos kung kaya na more than 5 minutes, kahit 3 to 4 sets, para at least maging maganda yung flow ng blood, tsaka okay yung workout na.
Masarap siya. Kahit mabilis siya, kahit 5 workouts lang siya na 5 minutes, very effective. Nafe-feel ko na siya eh, sumasakit na eh. And feeling ko, good siya for mommies kasi magagamit siya kahit sa bahay lang.
Naramdaman ko talaga yung muscle ko dito na nag-work talaga siya.
Maliban sa ehersisyo, isa para sa sikreto ni Bettina ang tamang dieta.
Ang pakwan ay maraming tubig. So, bukod sa nakakain siya, nakakalaman ng tiyan, ay pamatid uhaw din siya.
Malimit niya raw busugin ang sarili sa sariwang prutas at gulay. At sa halip na pagkain ng kanin at karne, si Bettina mahilig din daw sa pagkain ng mga green leafy vegetables. Presenting ang kanyang version ng tuna veggie salad.
At ito na po ang ating tuna veggie salad. Hindi man siya magandang tingnan, maganda naman siya para sa katawan mo.